Hi, Will!
Ay, kayo magkapatid sa ina.
Hello, Will!
Opo.
Okay, pero iba ang tatay.
Lahat po, iba-iba po.
Tatlo po kami magkakapatid. Iba po yung tatay namin.
So si nanay nyo, tatlong napangasawa niya. Tatlong panganay? Tama ba?
Tatlong panganay po.
Tatlong Sinong panganay?
Yung ate po namin nasa Netherlands po.
Sige, pakilala niyo na kung sino kasama niyo.
Pinapakilala po namin ang masipag naming nanay, si Mami Marlene.
Hello, Kuya Will! Good afternoon!
Ang gandang hapon, Nanay Marlene. Kamusta po kayo?
Mabuti.
Okay, yung po bang tatlong naging, if you don't mind, eh nakasama niyo sa buhay, may kasal po ba sa inyo ron?
Meron po, yung papa po ni Camille.
Yun ang una o huli?
Huli po.
Sino po yung una?
Yung papa po nung nasa Netherlands, si Marivic.
Okay. Hiwalay po kayo doon, Nay.
Hindi, ang nangyari po doon, Kuya Will, nagpunta siya ng US, eh hindi niya alam na nabuntis ako. Saka ko na lang po sinabi sa kanya na nandun na po siya. Pero wala po kaming commitments na ano. Pero sinusustentuhan naman po niya si Marivic.
Oh, okay. So, nasa Amerika po siya.
Opo.
And then yung pangalawa naman, oh, si?
Si Harvey po.
Ang father ho niya, nasaan?
Patay na po eh.
Ah, namatay ho.
Hindi niya po nakita yung father niya. Magmula po nung pinanganak siya kasi po, nung magkarelasyon po kami, pinaghiwalay po kami nung tatay niya kasi po, siya po eh may pamilya, binata. Sabi sa akin, binata daw, yung pala, may pamilya na.
Ngayon, si Camille ho ngayon, ang may kasama niyo father niya.
Opo, kasal po ako sa kanya na, pinakasalan po kahit po, dalawa po naging anak ko.
Ah, kasal.
Tinanggap po nila ako.
Alright. Ano gusto niyo sabihin ho sa mga anak niyo?
Salamat at naging ano kayo sa akin. Hindi kayo pasaway. Kahit na ganyan kayo, nakatapos kayo ng pag-aaral. Hindi ako nahihiya na kahit na ganito ko. Pinagmamalaki ko kayo mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo.
Sa mama mo, ikaw muna, Harvey.
Ma, 27 years old ako. 27 years ko din hinanap yung tatay ko. Yun nga, finally, this year, nagkaroon lahat ng kasagutan na nalaman nga natin na patay na pala siya, 2009 pa. Never kitang sinisi na hindi ko siya na-meet. Kasi alam kong lahat ng bagay may dahilan. Ito pa lang na nandito tayo ngayon, blessing na to sa dami ng nag-audition. Isa kami sa anim na napili. So, lahat ng nangyayari sa mundo may dahilan. Mahal na mahal kita.
Ma, hinuhusgahan ka man ng iba. Ako, proud na proud ako sa'yo kung paano mo kami pinalaki. Mahal na mahal kita, Ma.
Nay, pero believe kami sa'yo.
Po.
That's right. Ganun ang buhay eh. Sa buhay, walang judgment. Dapat hindi tayo nagja-judge sa kapwa natin. Isipin niyo na pag tapos niyo yung mga anak niyo ng ganun ang buhay, isa kayong dakilang ina, di ba?
Opo.
Dapat walang ano, husga. Pare-pareho lang tayo ng buhay. Kaya, move on in life. Laging positibo lang sa isip. Sige lang, go.
Will, sa katunayan yan, yung tatay ko po, kaparehas nyo ng real name. Pati nickname nyo parehas kayo.
Yung tatay mo?
Opo.
Ano pangalan?
Wilfredo po yung real name niya, yung nickname niya Willie din po.
Ah, akala ko, hindi naman po tayo <laughs>
Hindi, Will. <laughs>
Baka hinahanap pa ba? Sabi mo, patay na, di ba? <laughs> Nami, if you don't mind, ilang, how young are you?
53 po.
Naku, 58 ako, baka. <laughs>
May chance! <laughs>
Baka pwede. Yung mga Willie po, masarap magmahal.
Oh, di ba?
Oh, opo, opo.
Yeah. Di ba?
Oh.
Kaya nga, bumusaya, saya. <laughs> Salamat pa, Nay. Anong talent?